Magandang araw sa inyong lahat. Ako po ngayon ay magtatalumpati sa inyong harapan. Ako ay Pilipino, namumuhay sa lupang tinaguriang na perlas sa silanganan, nakikipag-ugnay-ugnayan sa mundo sa pamamagitan ng wika. Sa mga hurado at sa mga naririto ngayon, ngalan ko'y Duke Arkin Di Balbino at hiling ko ay na makinig kayo sa aking sasabihin. Sa pag-unlad ng mundo, marapat lamang na pahalagahan natin ang humubog sa mga bagay-bagay at sa paligid. Sa ating uri, mga tao, mahalaga na paghubog sa wika at sa kasalukuyan at sa nakaraang tinatawag na kasaysayan. Filipino, ang mga wikang dumuan at humulma sa nakapahabang panahon ay pagkakakilanlan ng ating mga Pinoy. Ang wikang nagsimula na tawag na alpabeto ay galing sa ating mga ninuno na tawag na alibata. Konting simbolo lang, isa ng salita upang ipangalan ang bagay na di kilala. Nadagdagan ang mga karunungan at dumating sa mga Intsik, Arabo, Malayo at sa mga Indyones para makipagkalakalan. Sa sistemang ito, nabuo ang unang batas pantao, nabuo ang unang orasyon piyesa pandasal, nabuo ang tawag na sanduguan at nabuo ang unang mga pamayanan. Tanda ng sinuunang pagkaisa ng ating pagka-Pilipino dahil sa pagkakaintindihan bunga ng isang wika. Nabuo ang lakas ng ating pagka-Pilipino sa panahon ng pangayaw upang ipaglaban ang bansang pinakamamahal. Filipino, ang mga wikang dumaan sa matinding pagbabago sa pagsakop ng mga Kastila at natabunan ng ating wikang pambansa. Ngunit, dumating sa punto kung saan nasakal ang ating mga ninuno ng husto sa pamahalaang Kastila. Ang pamamagitan ng nobela, pahayagan natin ang mga tula dahil sila'y unang naghimagsik. At sa wikang gamit, Filipino lang naman nooy, nasa Tagalog ang tawag. At uulitin ko, dahil sa pagkakaintindihan bunga ng isang wika, lumabas ang isang panglakas nating mga Pinoy. Lakas na ipinagtanggol sa inang bayan laban sa mga nangangahas at umangkin dito upang makamit ang tawag na kalayaan. Ako'y Pilipino nabubuhay sa lupang tinaguriang na perlas sa silanganan at nakikipag-ugnay sa mundo sa pamamagitan ng wika. At ang wikang gamit ko ay wikang Pilipino. Sa mga hurado at sa mga naririto ngayon, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Salamat po.